Si Lebron na mismo nagsabing espesyal ang kambal na ito.
They different. They ain't like the rest of us. Um, you know, and I've, I've been able to, to some, do some things in my career, um, and those two guys, man, they, uh, they're just pure athleticism. They
At kung si L B J na nga ang pumuri sa kanila, ibig sabihin malaki talaga ang potensyal nilang dalawa. Standing at six foot seven na may forty inch verticals at seven feet na wingspan, ang atletisismo ng Thompson Twins ang sa kanila ay kinatatakutan. At kamakailan nga lang ay nag-viral ang stats nila dahil kapag pinagtabi ay halos magkapareho lang. Pero ang kanilang mga numero ay halos magkatulad man, may pagkakaiba pa rin ang kanilang playstyle at laruan. Kaya sa video ito talakayan natin kung sino nga bang mas malakas sa kanilang dalawa at bakit gano'n na nga lang sila purihin ng one of the greatest sa liga. Tara't pag-usapan natin si Amen at Ausar Thompson.
So smart. Oh my goodness. Oh no! Oh no, he didn't! Oh!
Oh, he just got Precious Achiuwa.
Umpisa natin sa kanilang halimaw na atletisismo. Si Ausar para sa Pistons at si Amen naman para sa Houston. Parehong maraming pinosterize na this season. Dahil makabuelo lang ng kaunti ang dalawang ito, asahan mo nang may bagong highlight silang ipapakita. At sa bawat dakdak nila para bang may spring na tumutulak sa kanilang mga paa. Dito nga dalawa pa ang sumabay kay Amen pero hindi naman niya ininda. O kaya dito sa play na ito kung saan pinasayaw na nga niya si Achiuwa at saka dinakdakan pa. At ang isang kaibahan lang ni Amen at Ausar ay ang posisyong nilalaro nila. Point forward si Amen habang si Ausar naman ay wing sa kanilang opensa. Kaya mas madalas nating makita si Amen na mag-create para sa sarili niya at minsan pa nga siya na rin ang nagmamando ng kanilang sistema. Habang si Ausar ay madalas off-ball ang laro niya at nakadepende siya sa kanyang mga gwardya. Pero magkaiba man ang posisyong nilalaro nila, pareho pa rin napaka-electrifying ng mga dakdak na kanilang ginagawa. At dahil din sa kanilang atletisismo, ibang klase rin ang kanilang depensa. At walang safe na tira kapag sila ay nasa shaded area. Dahil ilang beses na ba nating nakitang i-challenge sila ng kaharap nila, pero gaano man sila kalaki ay hindi sila umubra. At kapag sila ang nakablangka sa'yo ay mararamdaman mo talaga. At ang one point three blocks per game ni Amen ang panglabing walo sa buong liga. At may laro pa nga siyang limang blocks ang kanyang inilista. Dahil kahit si Ja Morant ka pa, si Bol Bol o ang seven four na si Zach Edey, hindi kaurungan ni Amen Thompson. At napaka-epektibo rin niyang on-ball defender this season. eighty-eight percentile enforcing turnovers at may three point three deflections din per game. Pang twentieth din siya sa offensive rebounds at tandaan natin aspiring point guard ang batang ito. Kaya sa mano pa ng kanyang angas sa loob ng court, napakataas ng ceiling ni Amen sa liga. At katulad ng kapatid niya, si Ausar din ay napakatinik sa depensa. In fact, mas elite pa nga siya sa kanyang kuya. ninety-nine percentile sa deflections per game na merong lima at ninety-first percentile naman sa pag-create ng turnovers ng mga kaharap niya. At sa offensive rebounding, maaasahan din siya talaga. Madalas nga kapag nakuha niya ang rebound ay diretso salpak na sa ring nila. At swak na swak ang kanyang laruan sa kanilang sistema. Lalo na't may Cade Cunningham na nagdedemon para sa kanila. Pero dahil nga mas kaunting minuto ang binibigay sa kanya, di hamak na mas mababa ang kanyang produksyon kung susumahin ngayong taon. Kaya kung yan lang ating pagbabasihan, madali lang ang sagot sa ating tanong. Ang mas magaling ay walang iba kundi si Amen at walang question. Pero kung potensyal at ceiling ang konsiderasyon, pwede nating sabihin na pareho lang sila sa aspetong yun. Dahil pareho naman silang may physical attributes, mentality at disiplina para mas mag-improve pa. And speaking of improvement na kailangan nilang asahin sa kanilang opensa, ay ang shooting nila sa mid-range sa three-point area. Dahil hindi ko na to isi-sugarcoat, ang sama talaga ng shooting nila. Si Amen nga na mas magaling sa kanilang dalawa, sa fifty-eight three-point attempts niya sa rookie season niya, Walo lang ang naipasok niya at labing isang airball sa kanyang matira. Ganyan kalala ang shooting nilang dalawa. Mas marami pang airball kaysa sa mga converted attempts sa three-point area. Kaya siguro ang mas tamang sagot sa tanong natin kanina, kung sino man ang unang magkaroon ng dissenting jumper sa kanilang dalawa, yun ang mas magiging matagumpay sa liga. Pero bukod naman dyan, kompletos regados na ang kanilang laruan. At napakaswerte ng mga prangkisang kanilang napuntahan. twenty-two years old na gumagawa na pareho ng pangalan, nakaka-excite kung gaano pa kalayo ang kanilang kapupuntahan.